Man lang po.
31, kuya.
Sige, tara na.
Sige, video po kami, vlog po kami ha. Hello!
Naka-open na kayo, madam.
Hello!
Hello po.
Subscribe niyo ako ah.
Hello, kuya.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mamamasada na naman tayo mga Kanoypi. Pero bagong lahat, gusto ko munang ipakita sa inyo yung napisa sa incubator. Tara mga Kanoypi, tignan natin. Nakakatawa mga Kanoypi. May napisa na naman dito sa incubator ko. Ayun oh. May Dekalb Brown na tayo mga Kanoypi na isa. Tapos may isang Rhode Island Red na napisa na naman. Alright. Ayan, papisa na rin yung iba. So, yan muna yung update ngayon mga Kanoypi sa ating incubator na ano, may nakasalang na itlog. Ayan. Masayang masaya ako mga Kanoypi dahil umpisa na na makapagpapisa tayo ng Dekalb Brown mula sa ating breeder dyan na nabili sa Paniqui Tarlac. Alright mga Kanoypi. Bali kukunin ko lang yung tubig ko tapos labas na tayo mga Kanoypi. Ito na yung tubig mga Kanoypi. May yelo pa nga eh. Saktong-sakto yan kasi mainit na naman yung panahon ngayon. Anong oras na mga Kanoypi? <laughs> Na-late na ako dyan. Sana nandun pa yung ano. Sana may pasok yung ano, yung sinusundo natin dun sa AGL. Alright mga Kanoypi. Tara na, ilabas na natin si Mia sa kanyang garahe. Nakakumot pa eh. Ayan o. May kumot pa mga Kanoypi. Ilabas ko muna siya nang makaalis na tayo agad. Tapos maggas na rin tayo sa sentro mamaya mga Kanoypi. Nandito na tayo sa AGL mga Kanoypi. Diretso tayo doon sa ano, sa bahay nung sinusundo natin. Good morning, madam. Wow. Tignan natin kung may pasok sila.
Wala kayong pasok? Ha? Mamaya? Mamaya na lang daw mga kanoypi. Tatawagan na lang nila ako siguro yan. So magantay muna tayo ng buhay na mano natin dito na pasaheros mga kanoypi. Buti na lang wala tayong nadatnan na tricycle dito sa EGL. At tayo na agad yung magkakarga nito. Alright mga kanoypi. Antay tayo. Buhay na mano. Phase 3.
Ito yun ano.
Ha? Dito na?
Thank you.
Okay. Ayos na mga kanoypi. Nihatid na natin yung buhay na mano natin. Kumita tayo ng 20 pesos. Alright. Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi. Saan kaya ito? Saan natin?
Lyceum.
Lyceum. Thank you. Another 20 pesos ulit mga kanoypi yung kinita natin. Naka 40 na tayo. Daan muna ako dito sa ano, sa Centrum. Magpapagas muna ako mga kanoypi.
Full tank unleaded.
Unleaded.
Full tank.
Full tank. Full tank 30 birds. <laughs>
Badipa. Ay, madam.
Ay, ka muna pare.
Thank you, madam. Ayan, kumita tayo ng 60 pesos mga kanoypi sa paghatid natin kay madam dito sa Badipa. Bili tayo ng ano, styro box. Isa nga, ganyan.
250 kuya.
Maganda yung ano niya. Ayan, bili tayo ng isang ano, styro box. Diba? Ay, bakatan. Wala yung bakat niya. Sige, ito na lang. Bale, bumili tayo ng styro box mga kanoypi dahil yung kumpare ko na si Jeffrey Kaido, nagpapagawa siya ng ano, ng incubator mga kanoypi para sa kanyang alagang Rhode Island. Tapos ano, palengke muna tayo ng paninda ni Mrs. dito sa Balmonte Store. Bali, ito na yung mga parts ng ano, gagawin nating incubator mga kanoypi. Ayan, meron na tayong styro box dito, yung gamit niya. Nandito pa yung iba mga kanoypi. Ayan, yung ibang parts ng incubator na gagawin natin. So, nakapamili na rin ako ng paninda ni Mrs. Nandyan na. Ayan.
Ang kulang na lang sa incubator na gagawin natin yung thermostat, tapos yung salamin mga kanoypi na ididikit natin dyan. Ayan, ito na yung mga paninda ni Mrs. Dito na rin yung styro. Okay mga kanoypi, magpapakain muna tayo sa aking mga alagang manok. Ayan. Yung mga Dekalb White, ang gaganda na nila mga kanoypi, no? Ang lalaki na nila. 2 months na yan na ano, mga manok na yan. So mag-aantay pa tayo ng 3 months saka yan na mangingitlog. Itong mga Dekalb Brown ko, ayan, nandun na yung nilagay kong kainan nila. Marami pa namang laman. So may tatlo na naman na itlog dyan. Yung dalawa dyan, fake egg yan mga kanoypi. So yan, kahit hindi na muna tayo magbigay ng pagkain sa kanila, marami pa yung pagkain nila dyan. Yung inumin lang yung papalitan natin. So nandito naman tayo sa ano, sa mga 4 months old na mga manok. Ayan. Ang gaganda na nila mga kanoypi. So sa mga susunod na ano, pag nakaisang buwan na sila dito sa akin, eh 4 months old na binili natin doon. Tapos plus 1 month old, eh di 5 months na mga kanoypi. Ilalagay natin yung ano, yung rooster ko dito na isa. Yung nandyan sa kabila. Try natin na ano, ilagay dito. At pag nakita na natin na nangitlog yung mga manok na to, saka na natin titirahin ng ano, papakainin ng layer feeds. Ayan. Kahit tanggalin na rin natin yung rooster dito, pag nag-itlog na yan, dire-diretso na yan mga kanoypi. Laying egg, laying feeds na lang yung ano, yung ipapakain ko para makapag-produce tayo ng ano, mga itlog na pwedeng ibenta na. No.
Papaliguan ko tong mga manok na to mga kanoypi. May nabili na ako na gamot pampaligo sa kanila. Ayan. Paliguan natin isa-isa. Pati ito yung mga breeder ko dyan, papaliguan ko rin. Bale, ito na yung nabili kong gamot mga kanoypi. Ito yung pampapaligo natin sa mga manok, wash out. Para matanggal natin yung ano, yung mga kuto. Kung may kuto man yung mga manok na yan. At syempre, mapreskuhan yung kanilang katawan, no? Ayan, nandito na yung isang timba ng tubig. Ilagay natin lahat to. Pampapaligo natin yan sa mga Dekalb Brown. Marami ata yung nilagay kong tubig. Ayan mga kanoypi, umpisa na natin paliguan. Yan.
Tapos na akong nagpaligo sa aking mga alaga. Nagbigay ng pagkain at nagpalit ng inumin mga kanoypi. Pahinga lang tayo. Tapos mamaya back to work. Pasada ulit tayo mga kanoypi. Ay, grabe. Sayang yung ano mga kanoypi, yung kalamansi ko dito. Yan o. Ang dami pa namang bunga na. Nalanta mga kanoypi. Yan o. Hindi ko lang alam kung bakit nalanta na ganyan. Ayan. Isang puno. Buti na lang ito hindi nalanta. Ayan. Bali dito yan nakalagay mga kanoypi, dito sa area na yan eh. Ayan. Hindi ko lang alam kung bakit nagkaganito to. Ang dami pang bunga. Maliliit pa lang eh. Sayang. Sana mabuhay pa yan. So wala nang laman ito. Kulungan na to. Sa susunod may laman na naman yan. Kasi nga may napisa na naman na sisiw na nakasalang sa incubator <laughs> mga kanoypi. May napisa na namang itlog. Ayos na. Bali, lalabas na naman tayo mga kanoypi. Nagpalit ako ng damit dahil basang-basa ng pawis. Kaya yan, palit na naman tayo. So mamaya, pupunta tayo ng CB Mall dahil may binigay na naman na blessing sa atin ni Sir Winston at DJ Duran from Los Angeles. At kukunin natin mamaya yung pera doon. Tapos bibili natin yung ano, may pinapabili sila sa akin mga kanoypi. So abangan nyo na lang yung bibilin ko na gamit mga kanoypi. Galing kay Sir Winston Duran at kay DJ Duran, yung kanyang anak. Maraming maraming salamat Sir Winston at DJ sa blessing. So labas na tayo mga kanoypi. At anong oras na ba? Alas 11 na ng umaga. So kanina bumili na rin ako ng ulam namin, kaya kahit dire-diretso pa tayo na mamasada mga kanoypi. So samahan nyo na naman ako ngayong araw, no? Let's go!
Hey! Ayan, may pasaheros na tayo mga kanoypi. <laughs> Kinukuha pa mga kanoypi, tayo na nauna eh. Tayo nantay.
Jay, kuha man, di meriyan
Uy, nantay. Sundo manan, sundo. Panay mo maestra kay man na iyaw niya.
Kalubos na ako na.
At least nagdak nga katulungan na dyan.
Hindi na ikaw, Jay.
Half day mo tip pasok datan tay.
Win-win half day lang. Nagpicture yan dati di ah.
Oo.
Kaklase niya siya.
Thank you, antay. Danay surot nga piso ah.
Ha?
Danay surot nga piso.
Ano yamon?
<laughs> Boss. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 61 pesos. <laughs> May pasobrang piso sente ah. Alright. Punta tayo ng EGL. Hanap tayo ng pasahero natin na may pupunta sa bayan. Saka tayo pupunta ng CB Mall. ISM. <laughs> Nagbara. SM. Ha?
Kano ya?
Tagka 50 lang. May stranded.
Alright mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 dito. Bali 70 yung kinita natin sa dalawang pasahero na yon. Isa sa SM, isa dito sa San Vicente. Alright. Parada muna tayo dito sa ano. Pasok muna tayo dyan sa CB Mall mga kanoypi. Makikipark lang tayo dito sa ano, sa PNB. Madam, kuha ko ng remittance. Ayan mga kanoypi, nakuha ko na yung pera na pinadala sa akin. So, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero mga kanoypi bago tayo umuwi. Maaga pa naman eh, at hindi pa naman ako gutom mga kanoypi. Kaya pasado pa tayo. No?
Saksakan lang po.
31 kuya.
Sige, meron na.
Kuya, video po kami, vlog po kami ha. Hello!
Naka-open na kayo, madam.
Hello!
Hello po.
Subscribe niyo ako ah.
Hello, kuya. Kuya, nagtutukan. Kuya, doon kami sa bagsakan.
Ah, sige.
Ay, wait lang. Ay, lamang po. Hindi ako makakagawa. Wait lang, kuya. Hindi naalala ko.
Bye!
Bye!
Bye po.
<laughs> Dito na.
Thank you, kuya.
Ah, sige, ingat.
Uy, nakakatakot. Bye.
Bye. Ayan mga kanoypi. Ibaba na natin yung mga estudyante dito sa Villasis. Kumita tayo doon ng 90 pesos. 31. Okay na yun mga kanoypi.